Dahil sa traumatic birth na nangyari sa akin. And then, na-diagnose ako na may panic disorder and depression. Hi guys, it's me, Joanne. Welcome to my channel. Ang isi-share ko sa inyo ngayon is, have you received any treatment for your anxiety in the past? And how did it help or not help? Well, para sa akin, trinit yung aking ano, nagpaano talaga ako, kumbaga, nagpa-psychiatrist ako. Yun ang unang ginawa ng asawa ko. And it was 2016, kasi pinanganak ko yung aking anak is 2015, that was December. And then after 8 months kong manganak, my son was 8 months old, nagkaroon ako ng depression. So, nag-umpisa ako na magpa-psychiatrist, and then yung psychiatrist ko, prescribe siya ng antidepressant pills dahil sa traumatic birth na nangyari sa akin. And then, na-diagnose ako na may panic disorder and depression. Masasabi ko na malaking tulong sa akin. Compare na nung time na yun, hindi pa ako nagsa-psychiatrist, hindi pa ako nagte-take medication. Sobrang hirap, sobrang hirap kasi yung ano, tawag nito, yung hormones, yung hormonal imbalance sa ating katawan, malaki talaga yung impact, malaki talaga yung kanyang ano, kumbaga, yung kanyang, yung magiging epekto, like pag hindi balanse yung hormones ng isang babae or yung isang tao, kasi yung lalaki may hormones din sila. So, and lalo na sa ano, sa panganganak or either also kung nagbubuntis ka pa lang, hindi mo kasi alam na nagsasuffer ka din ng anxiety sa period na yan, kasi syempre nga yung ano, yung tawag nito, yung worried ka kung ano yung magiging tawag nito, magiging yung mangyayari ba sa anak mo kapag ipinanganak mo siya, matutustusan mo ba or mabibigay mo ba yung best na para sa anak mo, or magiging mabuti ka bang isang ina? So something like that. You are anxious about what they going to be happen to your child. And then sa akin, para sa akin na malaking tulong, nakatulong talaga sa akin yung psychiatrist at medication. But before going to my psychiatrist, pumunta muna ako ng isang psychologist. Yung psychologist naman kasi, more on talaga siya is talking therapy. No medication kasi hindi siya nagpro-prescribe ng medication. Kasi wala siyang ano, kumbaga wala siyang license about giving medication to the patients. And talking therapy, and then binibigyan lang niya ako nitong mga herbal-herbal, ay inumin ko daw yan. Imbis na makatulong sa akin, lalong lumala yung condition ko. And as in, lumala nun lang lumala. And 8 months yun na parang as in talaga yun ang ano ko, yun ang buwan na sobrang hirap, nahirapan talaga ako. So, yes, yung asawa ko nag-decide siya kasi nung time na yun kasi pumapasok na ako sa suicidal thoughts. So, kumbaga, it is not really normal anymore. And yung ayaw ko nang lumabas, nagkakaroon na ako ng anxiousness. Pag napapalayo ako sa bahay namin, yung katawan ko tapos yung isipan ko, maraming iniisip na, oh, ba, may mangyayari sa'yo, hindi ka na <laughs> makakarating ng buhay sa bahay mo, hindi ka na makakabalik ng buhay, or something like that. Kumbaga, napaparanoid na yung utak at yung isipan mo tapos yung katawan mo. So, sabi ko, this is not really good. This is not really good. This is not me. Hindi ito yung Joanne na supposed to be. Kasi ako yung Joanne na very, very joyful. Hindi ako <laughs> natatakot mag-travel, hindi ako natatakot na mawala kasi as I always said to myself, as long as I have a Google Map and kaya kong makabalik o makauwi, kaya kong hanapin yung daan ko <laughs> pabalik ng bahay. And of course, kasi syempre, may cellphone ka, matatawagan mo yung asawa mo, something like that. They will give you instruction. And yeah. And then hanggang ngayon, pumupunta pa rin ako sa aking psychiatrist every 3 months. Every 3 months na lang pumupunta ako sa psychiatrist. And then I'm still on my medication.
Dumating din sa punto na gusto kong mag-withdraw. Gusto kong mag-stop sa aking medication. It's because nga may ano talaga, kumbaga may moment talaga na papasok sa isipan mo na baka magdepende ka, magdepende ka na lang sa medication, hindi ka na makabalik sa dati, hindi na ikaw yung dating Joanne na yung hindi nagte-take ng medication, maa-addict ka, baka ka ma-addict, and you know what, a lot, a lot. May time talaga no, nung kasagsagan ng aking journey is yung para bang blanco lang yung isipan mo na wala kang iniisip, wala kang iniisip pero yung blanco ba yung ano, yung utak mo. And then, but yung katawan mo, may, kumbaga may sinasabing signal. Kumbaga, hindi lang maano ng aking, kumbaga yung aking isipan, yung aking utak, hindi lang niya maano, kumbaga maintindihan kung ano yung anong gustong ipahiwatig, something like that. And then, may time din na kumuha lang ako ng piece of paper, yung walang sulat. Kasi yung isipan ko, yung time na yun, yung utak ko, yung iniisip ko, is para bang paano lang siya, paikot-ikot lang siya, paikot-ikot. And then, if it's like that, hindi kasi ka makakatulog ng maganda pag ano yung ano mo, isipan mo, pag active yung isipan mo. Kasi kailangan, even paggabi na, kailangan mo talaga, kasi automatic talaga sa atin na, oh, paggabi na, it's time to rest. Ito na yung time nating pagtulog kasi sa maghapon nating ginawa. Kasi nung time na yun, I was whole day home. Wala talaga akong ginagawa nung time na yun. Kumbaga, paggising ko sa taas, bababa dito lang ako sa sofa, tapos matutulog, something like that. Yun ang naging routine ko. So, nung naging routine ko na yun, dito na pumasok yung mga, yung may, as in talaga yung paikot-ikot lang ng mga thoughts. So, yung ginawa ko, yung ano lang, round-round lang yan. Tapos may ballpen ako. As in, hanggang mapuno ko yung ano, yung papers ng circle-circle lang. Yun ang ginagawa ko. Kung ano yung sinasabi ng utak ko, yun ang ginagawa ko sa physical. Ginagawa, kumbaga binibigyan niya ako ng instruction, inilalabas ko siya. So, nung time na yun, napagod yung isip ko. I mean, you know, napagod yung isip ko sa kakaisip na yun. And it helps. It helps. Hindi na siya bumalik. Mayroon lang talaga yung, kumbaga yung season lang talaga yun. I think it's also part of my recovery on the time. Hindi siya madali, guys, yung recovery.
May mga health anxiety tools kasi ako na ginagamit. Una itong ano, yung yoga. Hindi yung yoga na yung ginagawa mo. Kasi may mga yoga na yung physical, pero yung akin is yoga na nakikinig ka sa mga relaxation, sa mga soothing music. Yun ang ginagawa ko at yung may nag-aano, yung may nagsasalita and yun na nare-relax ka. Kasi pag relax yung ulo mo hanggang sa paanan mo, it is really heaven para sa akin. So, yun ang ginagawa ko nung time na yun kasi mayroon kasing nakastuck na angriness sa aking katawan. At doon din nag-uumpisa yung aking panic disorder sa gabi, yung nocturnal panic attack ko. So, kailangan ko yun i-detoxifying, ilabas. So, hindi siya madali, guys, and also more crying also. Yun ang ginagawa ko. Sinasabi ko sa aking asawa, pupunta muna ako sa itaas, I need my yoga, I need my relaxation. And yung asawa ko and anak ko, they understand that even though na maliit pa yung anak ko, he already understand it na may ano pa ako, kumbaga, nasa stage pa ako ng process. So, yes guys, mahirap. But, hindi ko, kumbaga hindi ko, kasi mahirap na nga yung sitwasyon tapos papahirapan ko pa, di ba? So, kailangan mo talagang tanggapin at gawin yung mga dapat na gagawin mo, di ba? Never kasi, hindi kasi ako nag-complain. Hindi kasi ako nag-complain kasi every time na mayroong problema or pumapasok sa aking isipan or nagkakaroon ako ng panic attack, isinishare ko kasi sa asawa ko. And I'm very thankful na he really understand. And then nung time na yun, may time talaga na hindi ako makapasok dahil nga natatakot ako sa yung aking panic attack. Natatakot ako na, na syempre hindi ko makayanan yung atake. Kasi may mga atake talaga guys na yung nanginginig ka talaga, na yung ganito talaga, nanginginig ka. And then nagkakaroon ka ng palpitation and then thoughts na mga intrusive thoughts na hindi mo talaga maintindihan. So yung mga tao talaga guys, hindi ka talaga maiintindihan kung never nilang naranasan. So yun ang, kumbaga yun ang ano, kumbaga yun ang nakakabigay ng tawag na ito, yung parang pader siya sa isang taong may panic attack or anxiety. Yun ang ano. And Hindi siya madali, but practice. Yung practice talaga, no matter what those sensation that I feel, either it is scary, annoying, and they trying to stop you to do some step na, I mean, like to go out, to go to your work, to ride a bus, to go to overcrowded, to go to the supermarket, to go to buy a new clothes, to bring your child at school, to socialize to other parents, kasi you have to talk to them, you have to talk to the teacher. And papaano mo yun magagawa kung mayroon kang nakasagabal na hindi nakikitang ano, hindi nakikitang wall, kumbaga, na ikaw mismo yung nag-build nun, di ba? So yung akin, bago pa maano, <laughs> bago pa ma-build yung wall na yun, I already destroy it. Kumbaga, dinestroy ko na talaga kasi ayoko na maano ako, kumbaga makulong ako sa sarili kong mundo and then mapabayaan ko yung aking anak, and syempre, hindi ko dito inisip yung sarili ko. Inisip ko dito yung kapakanan ng anak ko, yung pagiging isang nanay, and pagiging isang supportive mama, like every year, like for example, may carnival, basta may mga party na mga sa school, tapos nag-ano din sila ng costume party, and then nagkakaroon ng parade, and you are very happy and proud. Tapos, syempre, mamimiss mo yung mga moment na yun. So, ayaw kong mamiss nun. So, nung time na yun, habang maliit pa yung anak ko, I just practice myself. Practice talaga. Sobrang hirap. Kahit anong annoying, kahit anong sensasyon yung nangyayari o nararamdaman ko, I just accept that. Kasi, you know what guys, acceptance, it doesn't mean to accept everything. It means acceptance is you are willing or eager to learn all of that symptoms, all of that sensation na mga nararamdaman mo. And yes, itong anxiety toolkit ko is, this is not a, like a magic one na gusto kong mawala yung aking panic attack, yung aking anxiety attack, or yung aking stress. No, it is <laughs> hindi ganon yung ano ko, yung purpose ko. Yung purpose ko lang is to be better, na mawala yung panic disorder ko. Yun ang disorder talaga kasi hindi yun maganda. Yung disorder talaga hindi yan maganda. Kasi Magiging ano yan, kumbaga balakid sa'yo. Kasi gabi-gabi ka niyan maaatakihin. Pag disorder, guys, gabi-gabi kang inaatake, meaning that. Tapos pag pumupunta ka ng transportation, pag araw-araw, kumbaga araw-araw, walang oras na hindi ka naatake. Yun ang disorder. So, yun ang hindi maganda. So, like what I said, yung ano, itong toolkit ko is not a magic one na I want to disappear everything. Kasi for me, having stress, anxious, and panicky, it is normal for being human. Walang saysay kung wala kang stress, kung wala kang ano, kung wala kang anxiety, kung wala kang panic attack. Kasi it is boring. And think of that, kung walang nakakapa-stress sa'yo. Parang ano, parang kulang yung ano mo, yung pagiging isang tao mo. So, yes, ito yung ginawa ko. Yung trinit talaga dito ng aking psychiatrist is yung depression talaga. Kasi pag yung anxiety attack or panic attack lang ang finokus na matreat, tapos hindi yung pinakaugat, hindi ka pa rin gagaling. Kailangan talaga is doon ka fumocus sa kung ano yung ugat. Kasi yun ang pinakamahalaga. Pag yung ugat ang matanggal, sasabay yan yung ano, yung anxiety disorder mo, yung panic disorder mo, yung mga stress. Ang gagawin mo lang dito is dapat alam mong maibalanse yung ano mo, yung stress mo. Kasi pag hindi balanse yung ano ginagawa mo sa stress mo, pupunta yan sa anxiety attack. At yung anxiety attack mo, pag hindi yan matreat, it will goes to disorder. And then, alam mo na kung saan yun pupunta. So, kailangan talaga na pag-aralan din yung papaano ibalanse yung stress. Yung stress na lang, <laughs> yung stress na yan lang. So, yes, ito yung ano ko, it helps a lot to me. And yes, hindi ko ikukumpara, ihahalin tulad yung Joanne before na hindi pa siya nagte-take ng medication, hindi pa natatamaan ng depression, hindi pa natatamaan ng panic attack. At ikumpara ko ngayon. But I can say to myself, this is the new version of my new self. Na kung sino talaga ako. And ako, I know marami pa akong mai-encounter ng mga problema.
But because of this experience and because of my psychiatrist and it's because of my kumbaga yung aking pagiging motivation, yung pagpapatuloy na ginagawa ko. I still feel anxious, guys, kung sumasakay ako sa bus or sa train. I still feel anxious. That's normal, like what I said. That's healthy. That's healthy. Yung hindi lang healthy is yung magkaroon ka ng disorder. Yun ang not healthy. And then sa gabi, I can sleep. I can sleep naman. So, as long as I know how to balance my stress and yeah, it's because of my toolkit and yung pag-focus talaga na ma-treat yung aking depression and yun ang ano, kumbaga, yun ang naging daan para maka-recover ako. Yung recovery ko. Hindi siya madali, but it takes time. It takes years. Hindi siya madali, just like one snap of your finger, magiging magaling ka na. No. It takes time. And dapat i-continue mo lang yung mga bagay na ginagawa mo dati. Huwag mong i-isolate yung sarili mo. At sana makatulong itong video sa inyo, sa mga taong nakakaranas ng anxiety. Hindi pa ano, kumbaga hindi dead end ang pagkakaroon ng anxiety. Like what I said, as long as hindi siya disorder, as long as hindi ka pa nakakapasok sa depression. And sana, I know, mahirap siyang intindihin lalo na kung first time mong maranasan at yung ibang mga tao na hindi nila naranasan or sasabihin nila naranasan din nila. Well, kung naranasan ninyo, kasi minsan kasi nami-misinterpret natin. Nami-misinterpret natin at sa mga, yung mga ginagawa din natin sa ating pang-araw-araw, yung mga daily life na gawain. Kasi ako, since the beginning talaga, sanay na kasi ako sa ano, sa mag-isa. So, kaya nga hindi ako nahirapan. Hindi ako nahirapan. And then also sa tulong ng aking asawa, of course, and sa tulong ng aking psychiatrist and yung medication ko, it really helps. And also myself, of course. Kasi hindi ka talaga gagaling pag hindi mo tulungan yung sarili mo. Like what I always said, nasa kamay, sa iyong mga kamay nakasalalay lahat ng ano, ng yung mga recovery mo. So, kailangan mo talaga yun hanapin. Kaya kailangan mong ma-discover yun Yung psychiatrist and medication, parang guideline lang yan. Yung guidelines lang yan. Na ikaw na mismo, you have to do the rest. So, anyway guys, thank you so much for watching my video. At sana may nakapagbigay ako ng kumbaga knowledge ng about this, about yung treatment, about, kasi you know what guys, may ano naman, kumbaga, na-treat naman ito guys pag nasa tamang paraan kayo. And huwag kayong mag-hesitate na hindi mag-ask ng help. Kasi help is always, it's always in the corner, na kailangan mo lang, kailangan ka talaga lumapit, 'di ba? So anyway guys, thank you so much. Bye-bye!